Ganun lang naman. Ituro nyo lang kung saan po ninyo hanapin si Pastor. Iga-guide pa ho kayo. No? Oh. Sabi ni Kasi, masyadong malalim na ang sugat dulo ng bangag na pamumuno bisdak mismo. Huwag kayo mag-alala, mangunguna yung ano, KOJC. <laughs> Okay. Matiwasay, narito ho ang interview sa NBI. Pakinggan po natin.
This afternoon, we served warrant of arrest issued by RTC 159 of the Pasig City, RTC 106 originally from RTC 12 of Davao City, dalawang warrants naman. And yung contempt warrant from the Senate, no? Pinasok namin yung kingdom, no? Consists of 4.2 hectares, a three-story kingdom, and meron siyang underground. Pinasok natin yung buong area. And so far, wala naman tayong nakitang mga akusado, including Pastor Quiboloy. Actually, hindi pa siya tapos. Wala pa nga sa 50%. Masyadong mainit sa loob.
Okay, so babalik pa tayo, sir?
Tapos na kami nag-search this afternoon. Hindi na kami babalik.
Yung sa sinabi ng PNP, sir, na aabutin daw ng one month, totoo ba ito, sir?
I cannot comment that, but based on our inspection this afternoon, Based on our search, kasama namin yung mga NBI agents, hindi naman siya ganun ka katagal siguro.
Saglit lang. Correct.
It took us 1 hour.
Ah! Tore! Yung one month mo, 1 hour lang sa NBI! <laughs> Aniwala! Sabi ni Tore, oh, magkampo kami doon isang buwan bago maikot namin yung KOJC compound. Ay, Tore, oh! Ano yan? Yung one month mo, kinuha lang ng isang oras. <laughs> Aray ko, nakakahiya. Abira. <laughs> Narinig no, patay ka, sir. Baka palitan ka ni Hukak. <laughs> Animal, no? Si Turi sabi doon sa hearing, mga isang buwan po namin yung ikot-ikutin. Kailangan po natin ng 1,500 kapulisan. <laughs> Oh, ito, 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 ito. O, paano yan? Isang oras lang. <laughs> Isang oras lang, tapos sila sila nag-iikot. Ah, wala pa yatang, ano, wala pa yatang 20 yan eh. <laughs> Puta, sampal to kay Tori at saka kay Marvel. <laughs> Paano yan? Diwata overflow sa kasinungalingan. <laughs> Aray ka! <laughs> Kaya Torre, umiyak ka na, oy. Malapit na persona non grata si Torre. Ito, ha, nagpapatunay na sinungaling talaga si Torre. Kasi ang NBI po mismo nagpapatunay na hindi ka abutin ng isang buwan dyan mag-ikot-ikot. Dala isang oras nga lang daw eh. <laughs> Aray ko! Aray ko, call! Aray ko, call! Aray ko, call! Sabi ni Ellen, one month ni Torre, isang oras lang ang pag-ikot ng NBI. <laughs> Gusto yata ni Torre makalibre ng isang buwan ng waxes. <laughs> Sabi ni Vilya Navalis, di na lang sabihin ni Diwata Turiling na magpaampon na lang siya sa KOJC. Kung one month ka dyan, magtambay sa KOJC para maikot, aba, paglabas mo, nabautismuhan ka na. <laughs> Sino magbabautismo sa kay ano, kay Torre? <laughs> Mantakin mo, one month. Muntik na meron ka ng morning prayer. <laughs> General Torre, ang morning prayer nila alas 3. Kaya mo gumising alas 3? <laughs> Alam mo na. <laughs> Pambira ka naman, Diwata Overflow sa kasinungalingan. <laughs> Oh, gustong ano, gustong tumira dyan sa KOJC. Sarap ang pagkain dyan. <laughs> Oy, Torre, ano kayo ngayon? Sampal kayo ngayon, oh.
Sir, may nakuha ba tayo info na nandito si Pastor sa KOJC compound?
To be honest, wala kaming sa amin na agency, wala kaming nakuhang info. So para maklaro lang talaga yan, pinasok na namin.
Correct.
Para maklaro kung andyan ba talaga o wala.
<laughs> Putang ina, Torre. Sabi pa naman ni Torre, oh. Sabi pa naman ni Torre kagahapon lang, "Nandyan si Pastor Quiboloy. Meron kaming intel. May impormasyon kami na si Pastor Quiboloy ay nasa loob yan. Nagtago lang yan dyan. Kaya kami, nagkampo kami sa labas." O paano yan? Ay, sinabi ng NBI, "Ay, talagang kina-clarify namin yung impormasyon kung talagang nandito." Puta, wala talaga. <laughs> Aray ka! Lampas na naman ang kasinungalingan ni Diwata Overflow. Bistado na naman ang NBI. Naku, patay, bukas yata to. Wala nang trabaho to si sir. <laughs> Gagi, oh. <laughs> Sabi ni hulaan mo, sir, paglabas ni General Torre, matawag nila, Pastor Torre. <laughs> After one month, pastor na si Torre. <laughs> <laughs> Alam na rin ni General Torre yung FBU. <laughs> Alam mo yung FBU sa ano? Kingdom of Jesus Christ? Father bless you. Alam na rin yan ni Torre. <laughs> Alam na rin ni Torre yung anong ibig sabihin ng Kingdom Citizen. <laughs> Palay ko, may papalit na kay Pastor Quiboloy, si Pastor Torre. <laughs> Kaso General Torre, bawal man lasinggo dyan. <laughs> Miss Red, ang intel po ni Torre yung ngagba sa Malacanang ay si Kuteng. <laughs> Ay, ito, tuloy, tuloy. Tuloy natin, tuloy, tuloy, tuloy.
Hindi natin nakita si Pastor.
Hindi namin nakita.
Sir, saan sa mga area sa KOJC po ang
Ang Kingdom lang ang pinasok namin, pati yung mga, may mga banks doon, no? May mga residents na marami din, mga quarters, pinasok namin. So far, wala kami nakita.
Naging mahirap ba ang pag-search natin, sir, ngayon?
Hindi naman kasi the KOJC personnel as well as dito yung mga lawyers nila, pinapasok naman tayo.
How about kung sa
Ano, naka, naka, Torre! <laughs> Torre, narinig mo? Hindi daw mahirap ang pagpasok ko ng NBI sa KOJC. Kasi nandun yung mga lawyer sa kipag-coordinate. Sabi ni Torre, mahirap yan! Tingnan nyo yung mapa. Sabi ni Torre, di ba? I-play nyo nga yung mapa dyan. Yung mapa, yung map 1, map 2, map 3. <laughs> Your Honor, mahirap yan, Your Honor. 30 hectares, Your Honor. Mahirap pasukin yan, Your Honor. O, paano yan? Sabi ng NBI, hindi mahirap. <laughs> Lalong na ano, lalong napagtong, sunog yung mukha ni Torre lalo dito. <laughs> Okay, tuloy! Oh.
Mayon, sa Glory Mountain and sa Prayer Mountain?
Wala pa. Before na search na rin namin. So far, wala din kami nakita. But I do not know this time. So this afternoon, ito lang yung focus namin dito sa KOJC.
Sir, after this, sir, may motion ba tayo to request the alias warrant?
Actually, meron ng motion for alias warrant. Di lang namin alam kung anong resulta. Lastly, I would like to emphasize that we serve the warrant of arrest in a very peaceful and orderly manner.
RD, RD, may we have a confirm
Hoy! Torre, very peaceful and orderly manner. Ay! <laughs> Ang layo naman ng expectation ni Torre dito, magkagulo yan. Dami nila dyan eh. <laughs> Sabi ni Torre, ang dami ng KOJC. Nakakatakot yan. Eh, ang dami nila. Ginagawa nilang human shield niya yun ni Pastor yung mga tao dyan eh. Eh, hirap dyan pasukin. O, tingnan mo. Peaceful manner. <laughs> Eh, ano, Torre? No? Nasaan ka na? Tuloy, oh.
Information po if may nakita po tayong tunnel sa hangar as claimed by the Philippine National Police, specifically ni Torre.
Hindi kami napunta sa hangar, no? Dito lang kami sa loob ng Kingdom. And meron dong underground. So far, hindi pa naman tapos. Pinasok din natin. And lastly, no? Ito yung sinasabi
Sir, yung septic tank, pasukin daw ni Torre yung septic tank. <laughs> Ay, KOJC, pagdating ni Torre, buksan nyo na agad yung septic tank.
<laughs> Naming director, eh, nakikiusap kami sa NBI kung baka daw sakaling gustong sumuko ni ano ni Pastor Quiboloy tsaka yung mga co-accused, eh, willing naman kaming tanggapin and willing kaming ilagay sila sa safe na kung saan sila pwedeng ilagay.
Ano po itsura ng tunnel? Or underground?
Hindi siya tunnel, basement siya, underground.
Ano ang itsura po?
Ay, Torre, sabi mo may ano, may tunnel. <laughs> Di ba? Sabi ni Torre, no? Putang ina, tablado na naman sa NBI. <laughs> Sabi ni Torre doon sa ano, sa Senate hearing, may tunnel ang mga yan. <laughs> Lagusan yan papuntang ano, airport. <laughs> Putang ina, nakapunta naman talaga kami dyan. Underground basement lang naman. Hindi pa tapos, tunnel-tunnel ka dyan. <laughs> Ano, tunnel ng Tallano Golf? Di ba, oh? Naloy, ah.
Nasa ilalim ng parang <laughs> stage and actually hindi pa tapos. Sobrang dilim, walang aircon, walang ilaw. And gumamit na lang kami ng mga cellphone and flashlights.
Under construction, RD.
Under construction.
Ah, narinig niyo, General Torre? Sobrang dilim. Mas madilim pa daw sa'yo. <laughs> Okay, palakpakan po natin yung NBI. Yan lang. Hindi naman kailangan na may resistance, mayroong gulo, commission. Hindi na. Law-abiding citizen naman talaga sila.